Isa sa pinakamagandang benepisyo kapag ikaw ay isang empleyado ay ang pagbibigay ng kumpanya sa kanyang mga manggagawa ng isang bakasyon o company outing. Ako si Mama Ghem at tara samahan niyo ako sa aming bakasyon.
Bago ang departure ay picture-picture muna tayo dito sa labas. Ang company outing ay isa sa pinakamagandang benepisyo kapag ikaw ay isang empleyado.
Hello, Kuya! Yan, yung ate.
May humabol pa si Ate V.
Okay guys, ingat po tayong lahat.
Bakit nga ba nagbibigay ng bakasyon ang isang kumpanya? Para makapagpahinga ang kanilang manggagawa? Para makapag-relax? Para makaranas ng kakaibang adventure? Para makabuo ng matatag na samahan bilang isang team at para mas mapatibay ang pagkakaibigan ng bawat isa? Tara, sama kayo sa aming unforgettable moment sa Blue Coral ng Laiya, San Juan, Batangas. Pagkatapos ng mahabang biyahe, syempre, ang first venue ay dito sa kainan. Wala pang inuman pero may nalasing na.
Hubog na kayo, sorry, hubog na kayo.
Nalasing yun sa biyahe, guys. Refreshing view sa labas ay spotted na. Waiting yan pagkatapos natin kumain. Dahan-dahan lang sa pagsandok, tirhan nyo naman kami dito sa huli. At napaka-friendly pa ng kanilang staff. So dahan-dahan lang sa pagsandok ng kanin at ulam, guys. Sa sobrang gutom ng mga kasamahan ko, muntik na kaming maubusan.
Ano masasabi niyo sa pagkain, ma'am?
Sarap. Wala kayong masabi.
Wow. Sarap na sarap.
Ratings sa pagkain, 10 over 10 sa sobrang sarap. Uncrowded resort and tourist spot, check na check. Tiyak na mae-enjoy namin ang 2 days and 1 night na bakasyon na binigay sa amin ng kumpanya. Maraming salamat, Okwave! Matatagpuan ang Blue Coral Resort sa Laiya, San Juan, Batangas, 4 hours away from Cavite and 5 hours away from Maynila, traveled by bus. Kaya tiyak na eco-friendly tayo ngayon dahil malayo tayo sa polusyon. Second destination ay ang kwarto. Welcome na welcome kayo dito, mga ma'am. Sa sobrang laki ng kwarto namin ay wag na kayong magtaka kung bakit kami nagkasya dyan. Naka-aircon, may dalawang deck na pwede sa dalawahang tao. May dalawang malalaking kama na kasya ang 2 hanggang 3 katao. Malinis at malawak na comfort room? Check. Shower with hot and cold? Check na check. Clean towels? Check. At lalong check ang toilet at ang water supply. Meron pa silang hair dryer. Big flat screen TV, may mini ref at free wifi pa. Excited na ba ang lahat sa the event? Tara, magsaya at tumawa.
Sumakit ba ang tiyan nyo kakatawa?
Para sa TikTok Dance Challenge, yung Team Marupok, Team Kaldag.
At ngayon, paiindakin tayo ng mga TikTokers.
Ang ganda ng mga babaeng Pilipina. Ram pa pam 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 pam.
Siyempre, panalo ang lahat sa sobrang saya. Night event ba ang hanap nyo? Go na go ang mga friends natin sa live band. Bawal magutom kaya pila na tayo sa hapunan. Isang masarap na hapunan? Sulitin at i-enjoy ang dinner. Pagkatapos mabusog, tara nang magtampisaw.
Pakilala, iniisa-isa na.
Hello!
Malamig na ang tubig, kaya balik na tayo sa kwarto para makapagpahinga. Napakatahimik ng lugar at napakaganda ng mga ilaw sa labas. Ang sarap maglakad-lakad. Perfect sana kung may ka-holding hands ka. At dahil wala, ay ikakape na lang natin para tayo mainitan. Good night!
Mag-uuwi ako ng buhangin para laging maganda. Kaya pala
White sand in clear water? Big check! Perfect ang malinaw na tubig sa mga divers na kasama ko. Mamili na lang kayo kung saan ang trip nyo. Dagat? Nice! Swimmingpool? Very nice too. Basta ako, ayaw ko pang umuwi niyan. Bago tayo umuwi ay nagpakabusog muna tayo. Ganito din ba ang company outing nyo, guys? Comment down below. Thank you Oakwave and Blue Coral Resort for this wonderful adventure. Ako si Mama Ghem at mabuhay tayong lahat.